Capricorn, this is your 2025 reading. So ito yung buong taon. Titignan natin yung cards niyo per month. Ano ang gustong sabihin sa inyo ng universe. Okay, so January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So, Capricorn, nakikita ko sa inyo na merong opportunities na ng bagong work, ng bagong career. So, later in the year yan, no? So, nakikita ko rin sa inyo na meron kayong mga pinagtatrabahuhan or pinagpaplanuhan or ginagawa ng action, pinaghahandaan in the early part of the year towards the future. Meron kayong gustong gawin. Medyo mahirap siya pero nakikita ko sa inyo na nagpa-progress siya, no? Nakikita ko yung progress nito. <clears throat> You also need to find yourself kasi magkakaroon ng situation wherein kina-question mo yung values ninyo, hinahanapan ninyo ng solusyon ng inyong situations, kung ano yung gagawin next, ano yung magiging solution ninyo sa mga problems ninyo. Meron din kayong bagong opportunities pagdating sa pera na magbibigay sa inyo ng bagong mundo, magbubukas sa inyo ng napakaraming opportunities. I also see that in the later part of the year, magiging comfortable kayo. Nagiging mas maganda yung later part of the year ng mga Capricorn. So, January, nakikita ko na nagtatrabaho kayo, Capricorn. You're working so hard. Meron kayong pinagpaplanuhan. Just keep up the good work. Ang nakikita ko lang dito na maging aware kayo is yung injuries, yung health ninyo. Be very careful kung paano ninyo, kung sobra na kayong napapagod or baka naman sobrang risky na yung ginagawa. So baka antok kayo sa pagdadrive, antok kayo sa paggagamit ng kung ano-anong mga ginagamit nyo for work. Baka magkamali, baka magkaroon ng konting problema pagdating sa mga katawan, no, sa health ninyo. Be very careful. Pagdating naman sa February, Page of Swords, you are learning so much. Ang dami nyong, may mga sinusubukan kayong bago. There is an opportunity for you to do something else apart sa ginagawa ninyo. Pwedeng new hobby lang to. But Capricorn, malayo ang mararating mo dito. Nagsisimula ka pa lang. There is an opportunity for you here. So, nasa sayo kung gusto mong gawin yan or hindi. In March, makikita ninyo na napakadami ng inyong learnings from the past na nagagamit ninyo sa March. Wag mong hahayaan yung sarili mo na magpakatanga-tanga na lang or magpaka kunwari wala kang alam. Because ang dami mong mai-impart na knowledge, ang dami mong experience na maibibigay sa ibang tao and makakatulong yun sa'yo.
Pagdating naman sa April, you need to be very aware sa emotions mo. Maging aware ka sa mga sasabihin mo at iniisip mo. Because minsan may imbalances, minsan okay naman. But you have to be aware na yung ginagawa mo, yung actions mo, kailangan balance siya. Yung binibitawan mong salita, dapat balance din siya. Hindi siya yung nakakasakit sa ibang tao, but you also tell them what you think. Okay? Kasi you need to stay grounded pagdating sa April. Kasi minsan feeling mo sobrang galing mo na. But ang katotohanan niyan is marami ka din kailangan mapag-aralan. Okay? So, tignan natin yung next. You have the Nine of Pentacles. The Nine of Pentacles is all about you na kailangan mong mag-reserve ng pera, kailangan mong mag-reserve ng mga resources mo. Kailangan kasing magtipid. Yun ang nakukuha ko dito. Kailangan mo magtipid kasi hindi sa lahat ng bagay ay laging may pera. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay may bibiyayaan ka. Kailangan mo ding tumulong at bigyan ng pansin na hindi all the time is magaan. Hindi all the time is maginhawa. Kailangan mong paghandaan din yung mga pagkakataon na baka maghirap ng konti, so or baka magkaroon ng konting challenges, you need to save up for the rainy days. June, pagdating sa inyo Capricorn, kailangan nyong maging handa sa mga bagay na pwede kayong maging vulnerable. Not to say that you need not be vulnerable, but actually you can be vulnerable and you need to be able to express yourselves, be yourselves. And ipakita sa buong mundo kung nahihirapan ka, nahihirapan ka. Hindi mo kailangan magpakunwari. Hindi mo kailangan sabihin sa mga tao na kaya mo kung hindi mo naman talaga kaya. You need to be, there is beauty when it comes to vulnerability. But there is beauty kung kailangan mong humingi ng tulong. There is a lot of humility there. Hindi mo kailangan maging mayabang. And just be honest and just be humble na kailangan mo ng tulong ng ibang tao. You need to find yourself in July. Kasi minsan naka-question mo yung values mo, hindi mo alam kung tama ba ang ginagawa mo. You need to look at in yourself and find in yourself the beauty of yourself sa loob mo. Kasi minsan naliligaw ang mga tao because they cannot find themselves. Dahil kine-question mo yung sarili mo bilang tao, i-question mo yung sarili mo kung madami kang napagdaan ng hindi maganda. So how do you react from that is up to you. So kailangan mabuti pa din ang inyong gagawin. King of Swords in August. King of Wands in August. King of Wands, alam mo, You will need the support of other people kasi hindi sa lahat ng pagkakataon is malakas ka, hindi sa lahat ng pagkakataon ay alam mo ang gagawin mo. So, it doesn't hurt na tumulong, humingi ng tulong pala sa iba dahil minsan hindi ka talaga capable or minsan you're just not aware na hindi mo pala kaya lahat ng bagay na poproblemahin ng buhay mo, <laughs> 'di ba? So, just be aware of that. In September, there is an opportunity for you to make more money or to make new income stream for yourself. Bago ito, hindi siya something na sanay ka, hindi siya something na ginagawa mo na talaga, but this is something na you know you can do it. Kaya medyo mabilis ito, medyo madali siya for you. You just need some effort. That's it. Okay? In October naman, you have the Knight of Cups. The Knight of Cups is telling you to move forward. Keep moving forward for your dream. Gawin mo kung ano yung nararapat. Gawin mo kung ano yung sinasabi ng damdamin mo. Ito yung lilipad ka dito eh. This is less of a money-making action, but more of yung emotional, yung spirituality mas umaangat. Okay? Okay, next is in November, nakikita ko sa inyo na tinatalikuran nyo yung mga bagay na hindi importante. In November, nakikita ko na mas pinipili nyo yung mas mabuti, mas pinipili nyo yung kapakanan ng iba, which is really nice. Probably kasi sa inyo, ikaw mismo nararamdaman mo na you are full, you are complete. Nakikita ko sa inyo na you may be feeling maayos kayo, kaya you are helping other people. And that's so nice, Capricorn. Pagdating naman sa December, Capricorn, punong-puno ka ng biyaya, punong-puno ka ng money, resources, ng, alam mo yun, ang comfortable ng pakiramdam nito, ang pakiramdam nito, wala masyadong iniisip. But just be grounded, just remain calm and remain humble. Kasi may chance na maging hindi na kayo grounded, hindi na kayo na masyadong nakatapak sa sahig kasi medyo lumilipad na yung utak. But just remember that, no? Okay, so kukuha tayo ng advice cards. First advice card mo is do the work. Trabaho lang. Gawin mo nang gawin kung ano yung kailangan mong gawin, guys. Hindi siya inaano lang, hindi siya pinapangarap lang, ginagawa siya. Dream of abundance, maraming kang nakukuhang learnings sa dreams mo. Marami ka ring clue kung ano yung dapat mong gawin para mas maging abundant ka pa. Clean energy food. So, yung mga kakainin mo, yung mga pinapasok mo sa sarili mong space, kailangan lahat high energy. This includes people, this includes what you watch on TV or on your phone.
Savings, magtipid. Magtipid. Kailangan mo talagang magtipid this year. Positivity, faith, and optimism. So, always be connected sa taas, always be connected to your religion, and always know that kayang-kaya mo lahat, and be very optimistic. Okay? Thank you sa inyo, Capricorn, and I hope I see you in the next reading.